Ano nangyari sa'yo?
Ano, may na-diagnose po ako na may cervical lumbar spondylosis, tapos may sciatica. Ang sakit talaga eh.
Kailan pa na kayo, kailan kayo na-diagnose?
Matagal na po, nag, uh, siguro ilang taon na.
Hindi kayo makaupo ng ayos?
Nakakaupo pero hindi minsan, hindi nakakapagtagal. Pati paghiga.
Parang naiilang kayo eh. Pag ano matagal, pag tumatagal sumasakit na.
Pati pag pati paghiga. Opo. Saka hindi nawawala, magsi-sixty-five na.
Ilang taon na kayo ngayon? Hindi nawawala yung?
Hindi nawawala yung kirot minsan dito ko.
Hindi nawawala?
Ito, dito, dito. Sa gabi pinapaganyan ko.
Hindi nawawala, oo.
Nagte-therapy din ako pero before.
Nagti-therapy na kayo. Huwag niyong sasabihin kung saan ha. Huwag niyong sabihin pa.
Hindi, before.
Nakailang
Marami na.
tansya lang, mga ilan?
Marami na po. Um, siguro twe- ilang taon na, mga five years.
Five years?
Oo.
Nagti-therapy, hindi rin talaga na.
Pero hindi, ah, every now and then. Yung pa hindi naman yung ano, twenty, ganyan. Kasi ito, dito, tapos, ah, ayun, yung cervical sa lumbar.
Cervical dito, lumbar dito.
Oo, lumbar dito.
Okay. Puro yan may spondylosis. Ano ba ibig sabihin ng spondylosis sa pagkakaunawa nyo?
Oo. Yung parang uh, curve ng ano, yung
Yung ito, ito, yung mga ganito.
Oo.
Ayan, sabihin natin sa lumbar.
Wala na.
Ito, lumbar kasi ito eh.
Opo.
Ang shortcut talaga niya, pirat ito. Napipirat siya. Nagkakaroon siya ng narrowing. Yun ang spondylosis.
Oo. Yun yung naka, ano, yun ang nakalagay doon.
O, yun.
Tapos, mababa pa yung ano, vitamin D.
Pagka kasi magka, magkaroon ka ng spondylosis, or spondylolisthesis, or spondylitis, pati ito, pag nawalan kasi ng sustansya to, magkakaroon ng parang riba-riba yan.
Opo.
Yung osteophytes naman ang tawag dun.
Opo, meron po.
Or degenerative disease. Uh, degenerative dis disease.
Ah. Tapos manhid yan.
Pagka malala-lala ba, this disease.
Mamanhid pa ito.
Dun yun sa cervical. Depende yan kung gaano karami. Nasaan ba yung ano nyo?
Wala po eh, kasi yung, yung ano ko, last three years yata yun.
Sige.
Nasa, oh.
Pero siya, ano naman yan eh, kumbaga dito kasi, pag nalaman ko na, wala naman kayong mga opera.
Oo. Ah, cesarean lang po.
Ay wala yun, matagal pa.
Oo.
Panahon pa ni ano yun.
<laughs> nineteen eighty-seven to nineteen eighty-nine.
Baka hindi pa ako pinanganak noon, bago ka na siya. Pero,
Ah, ninety-nine ang last.
nineteen eighty-seven, oh, ano na ako niyan?
Ang first, nineteen eighty-seven.
Magdadalawang taon na ako niyan.
<laughs> Apat.
eighty-five ako eh.
Tayo kayo, mami.
Eto, eto, eto yung
Diyan na masakit. Mamaya i-address natin yan. Dito muna tayo sa cervical. Kasi the same lang din yan. The same na ng tawag, sir. Spondylosis sa lumbar tsaka cervical. The same lang din ang treatment yan. Higang patagilid. Mamaya, obserbahan nyo kung ano yung changes. Okay, higang patagilid. sixty-five na kayo ngayon.
Tama.
Mami, mag-iingat-ingat tayo sa pagbubuhat. Hindi na tayo bata, ha? Hindi na tayo yung katulad nyo na twenty anyos. Kaya pa lahat ng mga gawaing bahay. Basta pag alam nyo na mabigat, baka nag-u- nag-uusog pa kayo ng mga apara-aparador doon sa inyo, yung mga kabi-cabinet doon. Hindi na kayo bata, sixty-five na kayo. Kasi yung ganitong kalagayan nyo, mas mabilis nang sumumpong yan pag napuwersa kayo. Tandaan nyo yan. Hindi na tayo malakas. Okay, relax lang. Minsan kasi, pag may edad tayo, kahapon ang lakas-lakas. Eh nakapuwersa, kinabukasan, wala na, nasa higaan na. Tsaka mas mabagal na yung ano natin. Pag umiidad, metabolismo o yung metabolism, humihirap mag-heal yung mga na-damage.
Oo.
Okay? Kaya <laughs> konting aray lang ng may edad, uh, parang baby-baby na, masakit na. Kaya mag-iingat kayo ha sa pagbubuhat. Relax. Huwag labanan. Tignan nyo si, ano, di ba may kasabay kayo dyan?
Eto, masakit ito, oo. Nag-usap nga kami.
sixty-four pa lang yun.
Oo.
Pero mukhang mas mal mas mukhang mas malakas pa kayo. Kasi nadab- nabangga na siya ng ano eh, parang kanina, nabangga raw ng motor.
Ah, oo. Yan ang masakit 'pag ano, eh.
Hmm, sige, mamaya yan. Dapa kayo. Shoot niyo mo, dapa, dapa.
Dapa po, dapa.
Ay dapa.
Hindi, medyo.
Mag-short kayo, magbago kayo ng short.
Sure.
O kaya malong para ano. Ito kasi oh. Hmm. Hindi kasi pwedeng hihilutin yung
Opo.
Dapat mas dapat mas
nakaipit ng ganyan. Yung ugat nyo, galit na galit, tapos hihilutin ng...
Opo.
Pero, hindi healthy. Pero sa akin, iniiwasan ko namang ano yan.
Oo. Opo.
Pero siyempre, gusto ko maabot pati ito.
Hmm.
Hindi maabot.
Yung sana po, oo. Ewan ko bakit dapat nag-short ka lang sana kanina.
Akala ko maluwag Oo nga, eh.
Hindi kasi, oh, kita mo, hindi komportable yung massage. Huwag nyo nang pakaipit, ganun din eh.
Wala.
Hindi ko pwedeng ano, masasakal yung mga ano nyo.
Opo.
Hindi, hindi pwedeng sakal yan pag minamassage.
Ah, okey.
Mga pa- paalala ko sa inyo ha, mga ka three M ha.
Opo, opo.
Maganda yun.
Opo, oo.
Maganda, the best, malong. Yun, hanggang dito ang tupi.
Opo, pagka ano, eh.
<laughs> Pag pantalon, eh, pag mga ganito, lalo yung leggings, naku, hapit na hapit yun. Huwag kayong mag ano, pagka pupunta kayo sa mga pahilutan o sa mga, kahit hindi sa akin, sa mga ibang therapist dyan.
Oh.
More on left yung sumasakit, eh.
Dito.
Opo, yan ang
Eto po
Inabot mo na ba ito, Roy?
hmm.
Tinamaan mo na. O sige, mamaya i-stretching ko naman yan.
At saka ito sa sa o kahit sa taas.
Mm. Tihaya ka, mami. Mamaya maliksi ka na yan. Ayong maliksi. Oh, eh, angat.
Taas niyo po yung balakang.
Yan. sixty-five years old. Taga saan po sila?
Ilocos Sur.
Uy! From Ilocos Sur pa pala re.
Oo. Opo.
Mga Ilocana, Ilocano.
Di Bibisita lang kami sa mga anak namin eh.
Inhale.
<laughs>
Exhale. Yung.
Hmm.
Nagpunta kami dyan doon sa Baluarte.
Ah, okey.
Oo.
<chuckles> Sa Burgos
Saan ba kayo banda?
Before before
kami, before.
Ah, mas mauna pa.
Baluarte Mister.
Opo.
Binalik, inu, ano kayo, binyahe ko, balikan lang. Tinignan lang namin yung mga hayop doon.
<chuckles> Yes, ano okey.
Mga leon-leon doon yan, no?
Sa Baluarte.
Chubby.
Opo, oo.
Mga from sa amin isang oras, eh, makapunta dun.
Ano ba, Santa Ana?
Di pa.
Hindi po, dito sa Santa Maria, kung alam mo yung Santa Maria,
Sa Burgos kami, Santa Maria.
Santa Maria?
oo.
Candon, San Esteban, Santiago, San Esteban, Santa Maria.
Santa Maria Narvacan, gano'n.
Then,
Sa bagay, huli na yung ano eh. Yung ano yun? Yung,
Ilocos Norte.
Yung Pagudpud na sinasabi mo, eh.
hindi, yung sa may ano, di bago dumating ka, tingnan mo. Kung may iipit, higa ka ulit. Higang diretso. Mm.
Wala.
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 Oh, upo. Tingnan nyo ngayon kung may, di ba kanina, consistent yung kirot dito.
Opo.
O, ngayon, tingnan mo, observe mo.
Konti na lang, pag ano na lang. Ito, ito, ito ko eh.
Oh, tingnan lang.
Tapos pag ganyan. Kaya minsan pinapaganon ko.
Ngayon.
Ay, okay na po.
Ay, okay na pala eh.
<laughs>
Ma'am, tandaan nyo ha, tayo umiidad na tayo.
Ito lang, ito lang po. Ito, pag ganyan.
Huwag tayong, huwag tayong magbuhat ng mabigat. Okay? Yung mga tayo kayo, ganito lang naman, pagkagising nyo sa umaga, kahit pa paano squeeze nyo yan. Sige nga, Nay.
Ginagawa ko na minsan yan eh.
Yan! Kabila.
<laughs> Kasi,
Kabila. Yan lang. Tag-isa lang, okay na yan. Tapos, bumili kayo ng pau.
oo. Yan ba?
Dire-diretso na yan. May, may pain man siya dyan, pero very, very bearable. Kumbaga, tolerable nyo.
Oo.
Siyempre, meron nga kayong spondylosis eh.
Opo. Opo.
Pirat to, may sugat yan.
Oo.
So, may kirot man, pero hindi siya katulad na na upo ka lang ng mga five minutes, three minutes.
<laughs> Opo, gano'n na siya, eh.
Gusto mong tumayo na hindi mo malaman, gusto mong humiga o tumayo, ano.
Oo. Pag sa bus, ano, kung ano yung ano ko, position, o kaysa sa ano, kahit ba ito ah, mag ah, sasakyan kaming sarili.
Oo. Alam ko yung pakiramdam yan kasi nangyari na sa akin, siyempre. O ngayon, o, ano, lingon kayo, okay naman.
Ay, okay.
Ay, okay.
Kasi masakit. <laughs> Masakit ito ko pag ganyan eh.
O ngayon, o, wala. Ey, ey, ey.
Ayan, medyo ano lang to. Ah, ah.
<laughs>
Pero ito, yan.
Oo.
Okay, ma'am.
The frozen shoulder to eh.
Eh, ba't nagaganon mo?
Eight months.
Eh, okay na yan.
Ah, thank you.
Wala na akong frozen.
Ay, thank you.
<laughs> Thank you. God bless sa inyo. Huwag na kayo magbabasa ngayon ha. Bukas na.
Opo.
Oo.
Hmm, sige.
Ako.